Yan po, magluluto po tayo ng tinola, tinolang manok. Yan po, tinolang manok ang lulutuin natin ngayon para ulam sa tanghali. Ito po, mga hiniwa ng sibuyas, sibuyas, luya, bawang. Tapos po itong papaya, papaya. Papaya, ang hiwa niya pahaba. Pahaba yung hiwa natin ng papaya. Yan po, pahaba. Pahaba. Meron tayo ng dahon ng sili. Pantanggal ng lansa ng manok. Yan po. Yan po ang lulutuin namin ngayon ulam pananghalian. Andito yung mga apo ko, sigurado gaganahan na naman kumain itong mga apo ko pag tinola, pangalan na tinola. Sus, talaga naman. Kain talaga ng kain, sarap ng kain ng mga apo ko talaga eh. Tinolang manok ang aming ulam ngayon sa tanghali. Yan, sarap, sarap na naman mga apo ko nito kumain. Dami na naman maubos, kulang na naman 1 kilo nitong bigas. Kanin. Yan. Sarap niyan. Para kayo makatipid. Sa halagang 100 na manok. Isang papaya. Dagdagan nyo lang ng sabaw para marami. Yan. Tipid na kayo sa ulam niyan. Wala pang halagang 200. Oh, goodbye. Kaya ano ko lang yung sa inyo, yung ulam namin ngayon na masarap na masarap. Bye-bye.